Garden to guys, hulaan nyo. Look, oh. Diba? Lilibis ko kayo sa garden na ito. Finally, narating ko rin ang malawak na asyenda ng ating Ate Lori. Yan. So, dito ako guys ngayon. Pakita itong gardens ni Ate Lori. Oh. Diba? Oh, may puno siya ng atis. Tingnan nyo naman, oh. Nag-isang bunga. Oh. So, yung dami niyang pananim. Dami niyang ano, oh. Luya. So, yan. Mahirap mag-apak-apak kasi minsan may mga pananim siyang gaya niyan, mga sili. Oh. Marami siyang mga ano dito. So, nandun yung kanyang gabihan. Silipin natin doon yung kanyang gabi. So, hanggang dito pa pala yung kanyang ano guys. So, tingnan natin. And <clears throat>
Naka-on pang camera mo.
yes, ate.
Huwag mo eh, ano sa akin.
<laughs> Ang kanyang ano.
Ito na tuturuan kita. Hindi pa kasi may
Oh, yun oh, tingnan niyo oh, daming puno saging. Yes, oh.
ito ang tapat mo sa
Dami niyang may bunga. So, yan. Dito tayo. Wait, tingnan niyo. Guys, tingnan niyo, oh, magulang na yung ano ni Ate Lori, oh. Yan, nagtatakba siya. Go! Ate Lori.
Huwag mabuto kasi.
Baka <laughs> itak ko si Ate Lori. Ay, bumagsak sa ano, yun.
Ay, baka ano.
So yan guys, ang gabihan ni Ate Lori, oh.
Wala na yan.
Naglalangoy sa ano, dagat na siya.
Parang doon.
Naglangoy na sa... So yan guys, oh, tingnan nyo, lalaki ng ano, magulang na magulang. Ang sarap nito. Manamis-namis kapag nilaga.
Diba? So, silip tayo dito guys sa ano, sagingan ni Ate Lori. <clears throat> Yan. Ito ko kayo. Ito yung malunggay niya. Yan ang puno ng malunggay ni Ate Lori. Nakaano sa ano eh. Sa liwanag, kaya against the light. Yan ang malunggay na. Ayun pa oh. Yun yung sinasabi niyang utungan oh. So ito. Ang daming ano. <laughs> So ayan oh. Yung magkadikit na yan oh. Guys. <laughs> Yung kanyang gabihan, iwalay na. Kasi nagmukha na siyang dagat. Lubog na siya sa ano. Nakita nyo naman oh. Pero alam nyo, napakalawak pa ng space dito oh. Tatayuan pa yan ng kabahayan. <coughs> Di ba? <coughs> So, yan. Ito yung kanyang ampalaya. May mga bunga siya maliliit. Maliliit pa siya guys, maliliit. Marami siyang bunga. Maliliit. Mga bulaklak. Ayan. So, mamaya magugulay kami ng munggo. Gagamitan namin ng dahon ng ampalaya. And ito naman yun, guyabano. Ayan. So, ito yung ginagawang tiyaan ni Ate Lori. <clears throat> Nandun si Ate Lori, nagtatakbas ng ano, saging. Ang init. No guys, ang init. So, <laughs> di tayo basta-basta pwedeng mag-apak-apak kasi mamaya makaapak tayo ng hindi inaasahan.
Oh, maraming ano yung puno ni Ate Lori, dahon ng ano, puno ng saging. Ito pa, tingnan natin, silipin natin. Meron dito may bunga pa. Nakahilig na. Ayan, oh, ito pala, oh, takbasin na, Ate Lori. Against the light siya, guys. Ayan, oh, magulang na siya, oh. Ayan. So, meron pa doon bunga. Ano, ang daming bunga ng ano niya, saging niya, oh. Kita niyo naman, guys. Oh, di ba? Nakikita niyo. Oh. <laughs> Nakikita niyo naman ang sagingan ni Ate Lori, oh. Ayan. Daming may ano. <laughs> Oh. Ang daming bunga. Hala, may puso pa dun. Ayun pa, oh. Oh. Kita nyo, guys. Oh. Ang daming may bunga. Ito, oh, tingnan nyo, oh. Ang dami, oh. Yan. Naikot ko na yung hardin ni Ate Lori. Ang kanyang Lori's Garden. Ayan ang kanyang gabihan, oh. Malawak hanggang dun. Kaya lang nagsiswimming na siya. Gawa ng ulan ng ulan. Ayan. <clears throat> So, ikot tayo dito. Diba? Uy, na ano yung kanyang papaya, oh. Oh. So, may hangganan yung kanyang pader gate. Doon naging tambakan, tapunan.
So, ito pa, oh. Yeah, saging. So, hitik sa bunga ang sagingan ni Ate Loris. Kaya lagi siyang maraming maruya. <laughs> Guys. Tapos, ang kanyang papaya, oh. May papaya, oh. Papaya. Ayan. <coughs> Yung ano niya, oh. Hi! Doon si Ate Lori nagsisipag.
Ganda balik-balik ng aking pang sungkit.
Guys, napakita ko na sa inyo, na-tour ko kayo sa Lorysgarden. Ayan. Ay, meron dun ano, ang laki na puno ng saging. Ang daming bunga. May hinog na. <laughs> Andun banda, oh. Sa kapitbahay siya, guys. Doon. Yan. So, bye guys. Thank you, thank you so much. Thank you for watching, for sharing my premiere. Hope you like it. Bye-bye, bye-bye.